So marami pa rin akong nakikita na mga memes online na hinihiritan yung sinabi ni Senator Erwin Tulfo na bend the law. Diba? Pero kung iisipin mo, ano ba naman ang masama na hingin sa mga Discaya na isoli, ibalik yung pong uh, bilyon-bilyon na ninakaw nila, yung mga kotse, yung mga ari-arian, di ba? At kung ano-ano pa na nakuha nila dahil sa pangloloko at paggagawa ng mga substandard na flood control projects. So para sa akin, walang masama doon at mga ilang abogado na rin ang lumabas at sinabi na hindi masama na hingin iyon ng isang Secretary of Justice as a sign of good faith, lalo na kung gustong mag-state witness nitong uh, Discaya family. O, pero may bukod doon, may nabasa pa ako eh tungkol dito sa statement na bend the law. Okay, na nabasa ko to. Uh, when the strict application of procedural law becomes a hindrance towards delivering substantive justice, courts can find another way to relax or bend their strict application. This concept points to a strict application of procedural laws, and courts are given leeway to relax them when its strict application will not serve the very purpose for which they have been enacted. So in layman's term, it must be underscored that the main objective of all enacted laws are So in layman's terms, it must be underscored na ang main objective of all enacted laws and legal procedures are meant to uphold justice, equality, and fairness to all governed and to all situations as much as possible under prevailing laws. This is reflected in our Bill of Rights, which provides that no person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law, nor shall any person be denied the equal protection of the laws. So, ibig sabihin po kasi meron tayong mga batas na maaaring hindi natugma, okay, sa sitwasyon, na maaaring hindi naangkop sa panahon ngayon, di ba? At maaaring hindi na siya patas para sa mga tao involved. Uh, in this case, nagbibigay ng leeway yung pong batas para po i-bend po ng konti papunta po sa kung ano yung magiging uh, tama, magiging patas, at magiging makakabuti para sa nakararami. Diba? Yun po yung pinakaibig sabihin po nun. Nasa batas po mismo yun. Nakasulat mismo yun na yung uh, objective ng lahat ng mga laws na pinasa ay para po uh, justice, equality, and fairness po para sa lahat. Pag umaabot na tayo sa punto, okay, na ito ay hindi na patas, yung, yung batas ang nagiging rason pa kung bakit nagkakaroon ng, ng pang-aabuso, nagkakaroon ng uh, hindi maayos na o pantay na trato sa isa't isa, eh binibigyan po ng enough leeway. Okay? Yung mga yung mga Ating mga nasa korte para po itama ito, para iayos ito, para po uh, mas maging patas at maging maayos sa lahat. Uh, our courts of justice under our Constitution is tasked to ensure that it fulfills this mandate since their primary duty is to settle actual controversies, to render justice, and to determine whether or not there has been a grave abuse of discretion amounting to lack or excess of jurisdiction on the part of any branch or instrumentality of the government. So with this principle in mind, courts of justice are given the power not just to implement the law as worded or to blindly adhere to rules or procedure, but to see to it that justice is served in its application for every issue brought to it for its adjudication. So, yun ang importante talaga, may justice will be served. Uh, minsan, uh, yun nga, hindi na umaangkop yung isang isang aspeto ng batas o yung isang yung isang uh, uh, paragraph man yan o isang parte ng, uh, ng batas. So, yun po, meron enough na leeway na binibigay po for the sake of the of fairness, for the sake of justice. Dahil po ang mga batas na ito, hindi naman ginawa yan ng para wala lang. Ginawa po yan at the benefit po ng mga mamamayan, at the benefit po ng mga nakararaming tao, ng nakakaraming Pilipino. At yun po yung ibig sabihin. Okay? At uh, marami ng abogado yung nagpatotoo po dito. Nakakatawa lang nga na merong mga naninira at sinas- naiinis dito, lalo na yung mga D D S na kababayan natin na sila din naman ay usong-uso nagbe-bend ng law. Sila yung uh, ayaw sa due process, sila yung ayaw sa human rights, at sila yung ayaw na uh, strict na mag-follow sa batas, di ba? Tapos sila yung humihirit at sila yung feeling mo na parang napaka, uh, napaka uh, ma- masunurin sila sa due process at uh, inihiritan nila itong bend the law na sinabi ni Senator Erwin. And sa akin, hindi, hindi ito masyadong maintindihan siguro ng, uh, ng uh, ibang ordinaryong Pilipino, o, pero maganda pong ma-explain lang na in the end, kaya po nandiyan ang batas para pagsilbihan yung pong benefit ng taong bayan. At pag umaabot sa punto na maaring nagiging counter na, counterproductive na siya o taliwas na siya doon sa intent ng ating batas na magsilbi ng justice, eh doon na pumapasok yung pong uh, konting leeway na binibigay po ng batas sa lalo na sa mga korte po natin para po ipatupad ng maayos po yung pong uh, uh, fairness and justice and uh, maayos po na na mga maayos na judgment at uh, hustisya po na ikabubuti ng nakararami. So yun po yung punto po natin. So tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin and uh, of course si Senator Erwin, tuloy nyo lang yung iyong uh, magandang trabaho dyan sa Blue Ribbon at sa Senado. See you po sa next video natin.